Problema mo din ba yung mga himulmol sa mga itim na damit mo gaya nito? Then eto yung bagay sa'yo. Kung nakapanood na kayo ng ibang videos ko, I'm sure napansin nyo na puro itim yung t-shirt na suot ko. At number one problem ko dito is naghihimulmol siya. Kaya bumili ako na itong lint remover roller. Madali siyang gamitin, ipupunas nyo lang siya dun sa damit nyo na may himulmol gaya nito. Then pagkatapos nyo gamitin, madali lang alisin yung tape. Hanapin nyo lang yung dulo dito. Yan, tapos tatapon nyo lang itong madumi. Pag umabot na kayo dito sa may brown, ibig sabihin niyan, oras na para palitan tong tape roll niya. So, hatakin nyo lang siyang ganito. Tapos sa magkabilang dulo, may cover siya. Tatanggalin nyo lang. Yung mga replacement roller niya, naka-plastic na siya. Tsaka mapapansin nyo, may seal siya. Kaya hindi pa exposed yung tape niya sa loob. So, kabit nyo lang to dito, yung dalawang dulo. Babalik nyo lang tong handle. Pagkatapos nyo makabit tong handle, hanapin nyo lang dito sa dulo yung tape niya para maalis nyo tong cover. Yan yun. Ready nyo na siyang gamitin ulit. Kaya kahit maubos nyo itong mga rolls niya, huwag nyo itatapon yung handle kasi pwede pa kayong bumili kay seller ng mga refill niya. Kaya kung ayaw nyo na may himulmul sa damit nyo, click nyo lang dyan sa baba habang may stocks pa.